Actually, also many came from Madrid and the big cities in order to work here.
Okay, pakinggan natin yung background ng lugar dito. Coming from our tour guide, si Javier.
So the population of the Costa del Sol actually went times 10 within about 10 years of the start of the shopping. And I remember actually coming here about 40 years ago. And 40 years ago, there was a hotel and a lot of beach and then another hotel. And then while coming regularly, the space in between the hotel was filled by another one and another one and another one. And then all these resorts developed more and more. And that is the case for the whole of the eastern and the southern coast of Spain. Still today, the tourism in Spain is one of the main activities, together with the agriculture. But agriculture includes the production of wine, the production of olives and olive oil, and all these fruits and vegetables. Actually, Spain is also a very important importer of oranges. That's not from this region here, so we're not going to see orange trees, but they do have quite a lot of this as well. And after agriculture, then the second main income of the country is tourism. Now take a look on your left-hand side, you got beautiful views over the Mediterranean Sea.
Pasensya na, <laughs> magulo ang phone natin. <laughs> Pinasilip ko sana sa inyo yung Mediterranean Sea. Pero mas okay pa dyan sa atin po dahil ang lamig-lamig ng Mediterranean Sea water. <laughs> <laughs> Para naka-ice ka. <laughs> Parang yung tubig na hawakan ko sa Finland <laughs> noon. Sa Latvia pala, sa Latvia. Yung malapit sa Russia. So ito na tayo, puntahan natin, akyatin natin yung bundok na nakikita nyo ngayon. Okay, so habang hindi pa nag-i-intro yung kuwan natin, tignan nyo yung mga bahay, oh. Yung mga dumami na mga bahay dito.
You can see the cable car that can bring people from the coast to the mountains quickly.
Oh, may cable car, oh. Pwede ka rin mag-cable car dito, paakyat sa, biro mo, from the beach to the mountain. Pwede ka tumira sa mountain and then go to the beach by cable car. Or pwede ka tumira sa beach and then para magpalamig or kung gusto mo tingnan yung buong lugar sa baba, yung coastal area ng
Maliagas Bay.
Maliagas. So mag-cable car ka papunta sa taas. So yan ang mga ano sa Costa del Sol. Mga bahay-bahay pa. Kanya nakita natin yung beach. Okay, anyway, bukas subukan natin mag-vlog doon sa beach. So, yun, pati yung mga formation ng rock, ang gaganda rin, no? Iba kami po, nabigla kami sa ganda ng Spain. So, kasi nung una tayo, 17 years ago, hanggang the City of Madrid lang tayo, hindi tayo lumabas sa probinsya. Although, yun naman na palasyo ng hari ng Spain nasa labas at napunta rin natin yun. So, Costa del Sol or Coast of the Sun, under po ito sa Andalusia Autonomous Region.
At nasa probinsya po ng Malaga. At malapit na rin po ito yung parati natin narinig na Gibraltar. Pero yung Gibraltar ay British colony. Pero sisilipin natin yun bukas. Di ba sabi nila, the Rock of Gibraltar. Yun. So, pagkatapos, ito lang po reflection natin dito sa trip natin at sa iba-iba mga trips pa, di ba?
Oh, there's a Buddhist temple on the left-hand side.
Di ba narinig nyo kanina sinabi ng tour guide na si Javier na isa sa mga yung mga malaking revenue ng Spanish government ay yung
That's the place for meditation for tonight. And here you have a beautiful view on the coast of the Mijas province.
olive oil. Ayan. Ayan. Nakikita niyo siguro, no? Yung coastline pa rin ng Costa del Sol. Fourth biggest and most progressive province ito ng Spain. Dito sa port area na ito. Yun, okay. Di ba ang ganda? So, yun lang po. And then, another attraction is agriculture. So, from after agriculture, yung export ng olive oil ay yung tourism. Eh, lahat naman dyan, kayang-kaya talaga natin kung hindi lang nilulustay natin yung pera ng bayan sa mga walang kabuluhan na bagay tulad yung 49 million na copy-paste program or video ng Department of Tourism. At may mga balita nga tayo natanggap doon na halos in fairness dito kay DOT Secretary Frasco, fall girl lang siya. Ang tunay na may salarin talaga ay siyempre sila Paul Soriano at saka si Liza Araneta Marcos, kasi sila talaga yung parang nakapangalan lang sa DOT yung Budget ng na 300 million, pero ang talagang nag-execute sa project or very much involved sa nag-oversee and nag-control sa project or lalo na yung paggasta ng ang kabuuan budget ng DOT para sa international promotions or marketing and advertising ay umaabot ng 1.2 billion, pero ang na-release ata mga kalahati pa lang nun. So sana na alam by now, alam na natin kung saan yun napunta. <laughs> Kung saan yun napunta. So sayang talaga guys, no? Kaya before we end this, ang pwede lang natin sabihin sa inyo ay bumoto please naman, bumoto naman tayo ng tamang kandidato sa 2026 para makita naman nila yung ano ba talaga ang potential na lugar, potential na mga businesses and industries na dapat i-promote sa Pilipinas.
So we're going to start our ascent of the mountain.
Hindi puro pagnanakaw at kapalpakan at ginagawa.
4 kilometers to Mijas, which you will see soon appearing on the right, almost straight ahead of us.
O, nandito na tayo, umaakyat na tayo sa bundok, galing tayo sa dagat. Dito rin, magaganda rin dito. Oh. Isipin nyo na lang kung meron tayo ganito.
Typical Andalusian old hill town where all the buildings are white.
Lahat ng building white. Kasi nakuha nila itong tradition sa mga Muslim occupiers for 700 years. At malamig daw, sabi nila dito malamig. Tingnan kung white ang mga bahay. Parang vacation city lang talaga ito, vacation province. Parang Tagaytay sa atin. Pero grabe yung mga bahay, oh. Sayang guys, no, kung matatalino at nagmamahal lang talaga sa bayan yung mga opisyalis natin dyan. Mas progresibo na sana tayo ngayon. Kasi dito, alam nila na olive oil or agricultural production, pati mga oranges, kung nagdadagdag sa malaki sa revenue ng bansa. Kaya ini-improve nila yon at proud sila doon. And dito rin sa tourism, everybody's working to help promote tourism.
Eh, dyan sa atin, imbes i-promote ang tourism, pinopromote yung mga bolsa nila. Kaya may pera na sana para hikayatin ng mga foreigners na magbakasyon dyan, eh di inuna pa yung pansariling interest, pagnanakaw. So that is the Philippines now until we wake up and vote for the right candidates na may vision, may mission, alam ko anong gagawin, may malasakit sa tao, hindi inuuna ang bulsa, hindi inuuna yung interes. Malabo tayo magkakaroon ng true and real progress kung hindi natin gawin yan. So, yung view dito sa baba o sa taas ng bundok is as beautiful as doon sa baba. Tingnan nyo, we are entering yung mga enclaves and beautiful houses, beautiful mansions, beautiful apartels and hotels dito. Nasa tutok, sa gilid ng bundok. Parang yung lugar ni VAD. <laughs> Kaya lang, yun naman, residential lang talaga. Kahit yung lugar namin, kung i-develop yun, that's the closest mountain to NCR. 30 minutes away from, 15 minutes away from Quezon City. Kung matino ang gobyerno i-develop yun, marami sana mangyayari. So hanggang dito na muna tayo, guys, and we'll be please continue watching our vlogs. Babalik po tayo and we will vlog mula doon sa taas ng bundok. Kasi medyo bato-bato pa ang nakikita natin <laughs> habang paakyat tayo. But thank you very much for watching. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. O yun, at least nasilipan nyo. Oh, ang ganda oh. Ah, ang ganda. Yun. <laughs> So, konting silip lang pala yun ng dagat. Pero paakyat na tayo. Mag-seatbelt muna tayo. Kaya, okay guys, I'll be seeing you in my next vlog. Please continue to watch kahit and yung mga vlogs ng VAT team na about issues of the day dyan. Kahit wala commentary si VAT, please continue watching and telling your friends about it. O, tingnan nyo, ang ganda pa rin mga bahay. Okay, see you. Bye-bye.